Kaya kaya.
So, good morning guys. Ah, ngayong araw, ah, may pupuntahan tayo. Ah, bandang Rizal. Ah, magano tayo? Mag nature trip. So, late na ako nagising. seven ten na ng umaga. Hindi na makakasama si Joy kasi may dalaw.
one hundred unleaded.
one hundred po ang lead.
Ah. So, nagpagas muna tayo rito guys. So, ito yung dala ko. Meron tayong corned beef, biscuit, tapos yung upuan natin. So, meron pa rin. Meron na lang tayong eight minutes eh. Meron po kayong mantika?
Yung sa bote po.
Hindi yung sachet lang?
Ay, wala po. Sa bote.
Ah, wala. May mga, may mga mabibilang pa po ba doon?
Meron po. Diyan sa taas, yan yung tindahan po.
May paleng palengke po meron pa? Ah, sige po, thank you po.
May mantika po kayo?
Ha?
Mantika, yung sachet lang po.
Oo.
Pabili po.
Magkano?
Yung sachet lang po.
May lima, may sampo.
Yung sampo. Ito po. Bumili tayo ng mantika. Dito yung E S Campsite. Pataas pa. Kaya-kaya ng motor dyan? Kaya-kaya ng motor yan dyan, sir? Dito na tayo, guys. Yan. Nay, nakakapasok po ba yung motor doon? Nakakapasok po ba yung motor?
Oo, tuyo eh. Tuyo lupa eh.
Ah, ka ka kaya po.
Makapasok yan.
Ah, sige po. Thank you po. <laughs> Try natin. Let's go. Kaya kaya. Woo! Kaya naman, basta tuyo yung lupa. Mahirap to kapag basa. Hindi tayo makakaakyat.
Ito na yata. Ito na. Sir, ano lang? Ah, day tour lang.
Day tour lang po.
Ah, kahit mga
Mga ilang oras po, sir? Kung hanggang tanghali po, ang entrance po natin fifty pesos po.
fifty pesos, kahit mga hanggang ano lang, mga alas dos, alas tres, ganon. Pa,
Pagka half day lang po, fifty pesos po.
hanggang ano oras yung half day na yan?
Ah, tawag dito? Anong oras na po ba?
Alas otso pa lang eh.
Ah, day.
Full day.
Ah, one hundred, fifty pesos.
Ayun na, whole day na lang.
Ah po.
one hundred. Saan po magbabayad?
Dito na lang po sa akin. Wala kasi yung ano po eh.
Ah, sa'yo na lang po. Pwede po mag-ano dito, yung magluto.
Magluto po.
May dala kasi akong panluto. Okay lang po ba yun?
Okay lang po naman po.
Ah, okay. Wala naman pong babayaran.
Tatanong ko lang po sa ano po.
Ah, sige.
Kasi wala yung ano po eh.